Panalangin ngayong gabi. Panginoon, maraming salamat po sa maghapon na punong-puno ng biyaya at pag-ibig na hindi matatagpuan kanino man kundi sa iyo lamang. Panginoon, ngayong gabi po, kumutan niyo po kami ng iyong banal na espiritu upang sa aming pagtulog ay panatag at hindi kami matatakot sa anumang nakaambang masasama, trahedya at kung ano-ano pa na hindi namin alam. Protektahan niyo po rin ang aking pamilya at ang mga mahal ko sa buhay, kaibigan at ang lahat ng tao sa mundo. Nawa po ay pumasok ka sa aming mga puso upang sama-sama kaming purihin ka at pasalamatan. Patawarin niyo po kami sa aming mga pagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Hugasan niyo po kami ng inyong banal na dugo. Mula ngayon, anak na ako ng Diyos, anak na ako ng Diyos. Ikaw ang aking Panginoon, manggagamot at tagapagligtas ng aking buhay. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.